Balik tanaw tayo, gawin natin ulit yung ginagawa nating siomai. Eto na. Here. Okay, lapit na tayo. Konti na lang. Okay, zoom out. Okay. And more. Problema, hindi ako makaalis. Dahil, tingnan nyo naman yung ginawa sa akin ni Gar. <laughs> Tinali niya yung paa ko. Show her face. Show his face. Gar, ba't mo ako tinali?
Okay na, nat-record yun na?
Ah, here's the finished product, guys.
I mean, this one?
Salang na natin.
Cute. Ang galing.
Cut! O, di ba? Ganun lang kadali. Gawa na. Tara na. Siomayan na!